Pangatlo ang Pilipinas sa listahan ng mga bansa na madalas bumisita sa pornography website na Pornhub ngayong taon. Batay sa ulat ng GMA News Online tungkol sa Year in Review ng naturang website, Estados Unidos ang may most visits sa Pornhub habang pumapangalawa ang France. Ang average time spent per visit ngayong taon ay 9 minutes and 40 seconds. Ang bansang Mexico naman ang nangunguna na may most time spent o may pinakamahabang paggugol ng oras sa website na may 11 minutes and 1 second at sinundan ng the Netherlands at Estados Unidos. Lumalabas sa Year in Review na pinakakaunti ang pagbisita ng Pilipinas sa Pornhub sa kasagsagan ng Sinulog Festival noong January 15 kung saan 27.2% ang ibinaba. Ang salitang Pinay ang ikatlong most searched term sa naturang porn site ngayong taon na mas mataas ng dalawang pwesto kumpara noong 2023. Hentai pa rin ang pinaka